Mechanics ng ating laro ngayon.
Ay, eto, napakasimple lang naman ang laro natin. Ang laro natin ay tatawagin nating Eh Ikaw, inspired by Spit Manila.
Eh,
Oo, kasi merong action na ipapakita sa atin si Sir Coco, gagayahin natin yan. So, kunwari, sasabihin niya, eto yung action mo. Oh. Sasabihin ko, nagbo-boxing ako, eh ikaw?
Okay. So, bale sila ang maglalaro, tagahawak kayo.
Hindi. Kasi may mic din naman sila eh.
Ay, meron.
O, kunin niyo yung mic ninyo. Ka-team ko si Lovely, ka-team mo si Jereed. Kasi ayoko ng ka-team ng mga ganyan eh. Ang gigigil ako. <laughs> Ha? Okay, action! Sir Coco. Ah, ay. Para, eto yung first action. Dito ka sa harapan muna para malaman natin kung sinong pinakamadami. Eto, no? Eto talaga. Nagpupunas ako ng pinggan sa tiyan ko. Eh, ikaw?
<laughs> Bakit naman? Wait lang. Kakatapos ko lang kumain kaya hinihimas ko ang aking tiyan. Eh, ikaw?
Madumi yung damit ko. Pinupunasan ko. Eh, ikaw?
Pinupunas ko yung palad ko sa damit ko kasi basa. Eh, ikaw?
Makati yung palad ko. Kaya kinukudkod ko sa tiyan ko. Eh, ikaw?
Hinihimas ko lang yung tiyan ko. Eh, ikaw?
Masakit yung tiyan ko kasi ang dami kong nakain. Eh, ikaw?
Makati yung tiyan ko kaya <laughs> Hindi.
Ah, tapos na. <laughs> Ay, hindi pa pala. Oh, sige, sige, go.
Makati yung tiyan ko kaya hinihimas ko. Eh, ikaw? <laughs> Oh, wala na. 5, 4.
Ha? Libag? Ay, wala na. O, ikaw.
Ayan.
O, kayong dalawa ngayon. O, hindi, kayong dalawa muna. Oo, hanggang di ka natatalo. Sige, Lovely. O, yan daw yung action. Action, go. Dapat ginagawa mo yung action. Oh.
Jogging ako, eh, ikaw?
Nagta-thumbs up lang eh, ikaw?
<laughs> Chini-cheer ko yung kaibigan ko, eh, ikaw?
Kinakamot ko yung kilikili ko eh.
<laughs>
Ano na ako magkamot?
Sumasayaw ako, eh, ikaw?
Four.
<laughs> Wala na.
<laughs> Wala na, oh.
I give it to Miss Lovely.
Ah, sila na. Oh, Jereed at saka si Lovely, go. Oh, yun daw yung action. One, two, three, go.
Nababaliw na ako, eh, ikaw?
Nahihilo ako kaya masakit ulo ko.
Eh, ikaw, dapat may eh, ikaw.
Ay, ikaw.
Masakit na yung ulo ko dahil sa'yo, eh, ikaw?
Kakatapos ng pageant kaya puyat ako.
Ah. <laughs> Wala na, oh. Last round, last round, oh. Oh, doon ka na, talo ka na.
Talo ka na.
<laughs> Hanggang picture-picture ka talaga. Oo. <laughs> Kasi picture yung pinakita ng Q&A. Oh, manood ka lang. Ano? Eto. Nanalo kayo, kaya nag-hooray ako. Eh, ikaw?
Nanalo ako bilang Mister. Benguet. Woohoo!
Eh, ikaw?
Ikaw?
Nag-aabot ako ng mangga, eh, ikaw?
Inaabot ko yung sako ng bigas. Eh, ikaw?
Nasa gym ako. Nagpapalaki ako ng muscle, eh, ikaw?
Hawak ko yung trophy nung nasa stage ako. Eh, ikaw?
Hi.
4, 3, 2.
Ang baho ng kilikili ko, inaamoy ko, eh, ikaw.
Ang baho ng kilikili ko, pinapaamoy ko sa'yo, eh ikaw. <laughs>
Natutuwa ako sa pinapaamoy mo, eh, ikaw. <laughs> Ay, <laughs> nako. So, lalo na yung team ninyo.
Okay, thank you very much.
Papayag ka doon, Lovely?
Bukas ulit. <laughs> Bukas ulit.
<laughs> Ayan, ako once again, maraming maraming salamat, Jereed at Lovely, for being here. At thank you, thank you so much din sa pagkapanalo ninyo because you are an epitome of beauty, brains, and advocacy and voice.
And representation of the Cordillera as a whole. Yes.
Representation of Benguet.
Benguet.
Ayan. At sana makita namin kayo sa mga international stages. And good luck sa mga future endeavors ninyong dalawa.